Hello hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest Mama sa Channel, a Fader Ozo Matarder. Sa ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a monthly gabay for the month of July two thousand twenty-five for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updated kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Taurus. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information po. Ano kaya gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Okay, so there's something, the Ace of Cups. No? A new love coming in. May bagong pag-ibig na papasok. Or maaaring ibabalik yung kilig, pagsasama, pag-iibigan. Let's see what is additional messages. Represent with the Four of Cups, no? Just reevaluate or analyze. Basta pag-isipan mabuti, no? Huwag kang basta-basta magdidesisyon or huwag kang magti-take ng action basta-basta. No? Pag-iisipan, kaklaruhin, liliwanagin. And of course, there's something, the Queen of Pentacles, no? Maging mature ka at maging grounded how to manage and control your finances. So ngayon, maging practical ka, no? Maging realistic ka pagdating sa um, hanap buhay or negosyo mo. And of course, there is something the seven with the sneakiness. No, there's a lying, cheating on you, no? Kaya mag-ingat kayo, maraming sinungaling manloloko sa paligid nyo. Maraming mga tao dito na lilinlangin kayo at impostor na maaaring paikutin kayo. And of course, there's a lovers, no? Maaaring kaugnay nito tungkol sa love life. No? Kaugnay nito ay tungkol sa love life. And of course, there's a Knight of Wands na kailangan mo magtiyaga, no? Sa ginagawa mo, no? Sa lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo, pagpatuloy mo lang, huwag ka mawawala ng pag-asa, no? Let's see what is the Ace of Cups.
Represent, guys, with the Page of Swords. Being curiosity. Kailangan tuklasin mo. No, alamin mo yung mga bagay pa na makakatulong for you. No, para lumago ka at para gumanda na ang inyong relasyon, pagsasama, or either pagdating sa relasyon, kailangan uh, bago ka pumasok dyan, kilalanin mo, busisiin mo. Mag-background check ka. No? Kailangan gamitin mo ng utak mo dito. Some of you maaaring nabudol ka na, naloko ka na, lalove scam ka na. No? Mag-ingat ka rin dito. And of course, there's something that you want. The waiting is over. Nako, may hinihintay ka, paper documents, maaaring makuha mo na. Let's see what is the Queen of Pentacles. Represent with the Knight of Cups. Now, there's a wish fulfillment. So, may mga bagay dito na matutupad mo na, na maisasakatuparan mo na, makakamit mo na, no, matatamo mo na, no, maaaring kailangan mo lang um, pangalagaan at um, ayusin, no, kung paano mo mapapalakad, no, sa pamamalakad ng iyong finances, resource of income, at paano mo mapapalago ang iyong sarili. What is the Seven of Swords? Represent, guys, with a black namin. So it means there is a something in evil, no, or black magic involved, or gayuma na maaaring related dito, no? Maaaring kaya to nagsinungaling tao na to sa'yo, or maaaring kaya nagkaroon ng break up or separation that because of this gayuma. No, ginayuma yung person mo, no, kaya nagkaleche-leche at niloko ka, diba? There's the Lovers, so represent, guys, with the Nine of Pentacles. So there's a blossoming. So ibig sabihin nito, it's either katrabaho or either um, kumbaga nagkaroon ng um, kumbaga eksena sa itong dalawa na to dahil sa pera, no? Dahil dahil sa uh, akala niya maganda buhay, ganon, no? Masagana, no? Maraming pera. What is the Knight of Wands? Now, there's something the Two of Swords. There's a decision that you need to make. So, kailangan mo magdesisyon. No, kailangan mo mag-take na action. Kailangan mo lang kapa-inform in time, no? Alamin mo yung mga bagay na alam mong makakatulong dyan sa sarili mo. Magsasucceed ka dyan eh. Kailangan mo lang uh, mas unawain ngayon. No? Mas linawin sa sarili mo. And there's a three of three of sword. No? Nagkaroon talaga ng third wheel, third party or something, a betrayal. No? Kaya kailangan alamin mo kung bakit nangyari yon. No? What is the Four of Cups? Because the Three of Wands. And of course, the, the, there's a Knight of Cups, may apology, no? Babalik to. Nag, nag, nagkakaroon siya ng back and forth, guys, no? Kumbaga, ano na siya eh, nagkakaroon na ng kaisipan. Ibig sabihin na, nagkakaroon ng realizations, no? Na pagtatanto na niya or maaaring, kumbaga, bago pa lang, no? Bago pa lang tong ginawa sa inyo, no? Kaya tong tao na to, maaaring uh, wala pa kayo communication, but definitely gusto kanyang puntahan, i-message, pero urong-sulong siya.
No? Kaya kailangan guys, um, wag kang mag wag kang lala, wag kang magbibigay ng information or wag mo siya i-message, wag hayaan mo siyang una mag-approach sa'yo. No? Dahil kapag ikaw ay nagano, mas lalo siyang lalayo. No? Kaya kailangan hayaan mo siya ang lumapit sa'yo, mag-message sa'yo, tumawag sa'yo. And of course, wag mong ipapakita na mahal na mahal mo siya. No? Kailangan maging um, neutral ka, no? Maging balance ka lang pagdating sa um, kakausapin mo siya, maging civil ka pala at the same time, no? Huwag kang gagawa ng bagay na alam mong uh, lalo siyang lalayo, no? Huwag kang magsasalita na, na alam mong mapapalayo siya lalo sa'yo. Kung mahal mo tong tao na to, na gusto mong bumalik, no? Ingatan mo yung mga bibigkasin mong salita, no? Yung mga sasabihin mo. What is the Queen of Pentacles and the Nine of Cups? No, there's a high priestess. No, maraming hidden agenda dito. No, ibig sabihin dito maraming mga accusations, no, against sa'yo with the family related. No, maaaring against sa'yo yung family nito, no, maaaring uh, breadwinner to, no, maaaring um, konektado din to sa katrabaho niya, no, maaaring may katrabaho siya na nal naloko siya doon sa tao na yon, no, yung pala ginayuma siya, no, kaya kailangan maging aware kayo dito, guys. What is the Seven of Swords? The black naman. Represent with the, mm-hmm, the world. So, ibig sabihin, nasa, it's either nasa ibang bansa tong tao na to or nasa paligid nyo or nasa paligid niya. No? Ibig sabihin, ang gumawa sa kanya, binago yung mundo niya. Kaya ang layo-layo na siya sa, sa dating siya eh. No? Kaya yung mga nakasanayan mo na nakagawa niya, para siya nagkaroon ng revelation. Ay, ano, rebel use, no? Parang ano siya, nagrebelde, ganon. No, nag-iba yung aura niya, nag-iba yung, yung eksena niya. No? And of course, there's a, something judgment. Pinapaalalahanan kayo, you need to pay attention. No, kailangan mong mali- maliwanagan dito. No? At kailangan mong uh, kumilos at gumalaw. And there's the sun with a pure positive outcome. At magiging maganda na rin na kalalabasan dito. Magiging maganda na rin daloy na sitwasyon mo. What is the additional message just for the outcome? And there's a higher find for lesson learned. Basta matuto ka na. There's a religious factor. May palipad hangin din ako na sa there's a gayuma talaga. No? And of course, there's an Empress card. Diba? Kumbaga magkakaroon ng retreat. No? Kailangan mo lang mag-disconnect from the world. No? Alagaan at mahalin mo yung sarili mo. No? Hindi porket ini- nagkaroon kayo ng separation, guys, pababayaan mo yung sarili mo. Isa sa punto na to ng buhay mo, na kailangan mo ng alagaan yung sarili mo, tutukan yung sarili mo. The more na makikita ka niya maayos at maganda yung sitwasyon, magkakaroon siya ng realization. Huwag mo ipapakita sa kanya na lugmok ka, na parang deserve na talagang iniwan ka niya dahil ganito ganyan. No, kaya ipakita mo sa kanya na mali at palpak ang ginawa niya at pinalit niya. Ganon. Kasi lalabanan yun eh. Lalaban yung spiritual na yon. No, at the same time, kailangan mag mabasag mo yung ginawa sa kanyang black magic or gayuma nang sa ganun magtuloy-tuloy yung progress, no? What is additional messages?
Represent with the Eight of Wands. Now, there's a past communication, a past moment. So, I told you, diba? Magkakaroon talaga dito ng communications, travel. No, meron talagang ano eh, kumbaga pupuntahan ka talaga nito eh. No, and there's a Five of Wands. So, see, sabi ko na nga ba eh, no, hinaharangan niya. No, nagkaroon ng complication or maaaring compet competitors ka, kompetensya to. No? Nasa paligid mo lang tong gumagawa ng hindi maganda or nasa person, sa paligid lang person or malapit sa inyo. No? And there's a justice card. Huwag kang mag-alala, may hustisya. No? Kung sino man yung mga taong sumalbahe, gumawa sa inyo ng maganda, no? Kapag napur- natuldukan mo tong eksena na to, babalik sa kanila to. No? Additional messages. And there's, of course, there's a Five of Pentacles, no? Some of you, kaya kayo nakakaranas sa financial crisis eh. Financial loss. Pagbag pagbagal ng pasok ng pera kasi kasama kaakibat ng um, hiwalayan nyo ay pagbagsak ng finance para hindi kayo makaahon. No, binigyan kayo ng pampamalas o sumpa ng kamalasan para magtuloy-tuloy yung suliranin mo sa buhay. Kaya hindi na natatapos eh yung mga pinagdadaanan mo, na nararanasan mo, no? Kaya until now hindi ka pa rin makabangon. Magtataka ka, no? Kumbaga tuloy-tuloy mo yung pasok ng pera sa iyo or either maganda yun yung trabaho mo, pero wala ka na, wala ka naiipon, walang na, walang na, napupundar ng maayos, ganyan. Kumbaga, pag alam mo may naipon ka, nahuhugot mo pa din. Kasi may mali, may mabigat or may nagbigay ng pabigat sa pamumuhay mo. Kasi ayaw nito makabangon at makaahon ka. So let's see what is additional messages tayo. Na pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Let's see. Pagdating naman tayo sa finances and career. Let's see. And of course, there's something the Eight of Swords. I told you. Diba? Nasa paligid lang ang talagang lumalason sa eksena nyo. There's a lot of toxic and negative environment. And of course, there's an Emperor. Maging mature ka, maging grounded ka. Pangalagaan o proteksyonan mo ang iyong finances, no? Invest wisely. Ibig sabihin nito, kaya nagkaleche-leche to dahil din sa maaaring may tutol sa inyong relasyon, no? Maaaring breadwinner ka, no? Maaaring uh, nagkaroon ng gayuma or something dahil uh, merong toxic families, no? Na maaaring nakialam. There's a magician for manifestations. No, huwag kang mag-alala, lahat ng bagay na to, it's a power of God na maaaring makuha mo ang matagal mo na hinihiling at matagal mo nang gusto makuha with, with the Seven of Pentacles. Harvest time. Mag-harvest ka pa rin dito.
Kapag nalagpasan mo to, unti-unti ka makakabangon at makakalaya. No? And there's a Knight of Wands. No? Makaka- ito yung sinasabi, diba? Na makakawala ka dito kung kay, uh, kung matututunan mong ma- matanggal or masira ang anumang sumpa o kamalasan na nagbigay sa'yo. Maging mature ka, huwag kang padadala ng mga tensyon or kahit na anong sulsol. Maging, mag, kumbaga, lahat ng bagay na to kailangan uh, pagpursigihin mong makuha with the Magician. And the Seven of Pentacles with the Harvest Moment. Unti-unti mo nang matatamo yan. Now, pagdating naman tayo sa love life, there is something that Six of Pentacles. Maging balance ka. No? Alam nyo guys, uh, parang pinapakita sa akin dito na wala sa maayos na kaisipan ng, uh, ang asawa o jowa mo. No? Kaya nagkaroon ng third wheel. No? Ngayon palang binubuksan na ang iyong kaisipan na maging balanse ka. No? Wag mo siyang, wag mong sisihin pare, wag mo sisihin sa nangyari. No? Kailangan mong uh, putulin kung ano man yung naging eksena or kamalian. There's a star card, no? Makaka-recover at magkakaroon ng healing dito. Alam mo guys, para kayo nasa isang karmic relationship. No? Pag nalagpasan niyo to, it's a something a deep soul connection. No? Ayun yung magiging ano nito hanggang sa maging twin flame energy kayo, soulmate kayo. And there's something called Queen of Cups. Emotional healing. Kailangan maging uh, balance ka pagdating sa emosyon. Hindi ka na padadala ng tensyon. Huwag kang padadala ng emosyon, ng uh, kumbaga nasasaktan ka, na, na way na nasasaktan ka, kailangan maging mature ka. Dapat kaya mong i-handle yan. Kaya mong ipakita sa kanila na okay ka lang, no, kahit na nadurog na durog ka na, huwag mong ipakita sa kanila na nasisira ka na. Ganon. And of course, there's something guys with uh, the Two of Pentacles. See, I told you, balance. No? Timbangin mo yung mga bagay lang na makakatulong sa'yo. And there's another story. Nagkakaroon ng anxiety, sleepless nights, no? Ibig sabihin nitong person at mo, hindi siya makatulog, balisa siya. No, ganun ka din. No? Ganun din ang nararamdaman mo. But there's a wheel of fortune. There's a destiny to happen. Ibig sabihin na sa kapalaran talaga, no? Na talagang magtatagpo at talagang magiging, uh, siya ang makakasama mo for long. No? Siya yung makakasama mo for, um, for long life, no? For lifetime. So, kaya kailangan um, ilaban mo kung kaya mong ilaban. Kung susuko ka, magiging ganun din ang sitwasyon mo ulit. Mag-ingat ka kasi nasa isang karmic relationship ka eh. Hanggat hindi mo nakaka, nalalagpas sa with a karmic relationship, hindi mapuputol yung chain na yon. No? Kasi nga, ganun po yun. Gayuma at sumpa siya na nagdulot sa'yo ng, um, kumbaga, hinanakit pagdating sa love life. Kaya huwag ka magtataka na kaya, kung some of, some of you guys na nakailang uh, relasyon ka na pero laging nasasawi, lagi ka nabibigo, lagi ka niloloko. Kasi merong, kumbaga, kadena na nagbibigay ng um, kamalasan at sumpa na kaya ka iniiwan.
No, kaya, kaya nagkakaroon ng ganun. No? No, pagdating sa kalusugan mo, and of course, there's something that the Pentacles, kailangan nyo alagaan, no? At proteksyonan mo ang iyong sarili. There's a Four of Swords, nagkakaroon ng over fatigue, kailangan nyo pa rin ng tulog. Sapat na tulog, no? And there's a Ten of Wands, napakabigat ng inyong pinapasan, no? At ang inyong nararamdaman. And of course, there's a Nine of Pentacles, magkaroon ka ng seguridad. Kasi naging uh, transparency ka eh. Naging open ka sa mga tao sa paligid mo. Mas maganda yung low-key, low-key, may sarili kang pamumuhay, sarili kang buhay, magkaroon ka ng security sa sarili mo na yung mga private life or privacy mo, hindi mo dapat sinishare. No? And of course, there's a Ten of Cups with a happiness. Magiging masaya at magiging maligaya din ang buhay mo at maaaring kailangan mo lang proteksyonan kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Kailangan alam mo sa sarili mo yung pangangatawan at pangangalagaan mo. Alamin natin at lahat ng kaganapan sa iyo with the magical fairy messages, advices, and of course, sa Pick a Card Yes or No. Kung bago ka sa channel ko, ang Pick a Card Yes or No, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan. Pipili ka within one, two, or three. No? Pag nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo. Then of course, malalaman mo yan sa dulo ng ating reading. No? Sa dulo ng gabay na to, doon mo malalaman lahat ng dapat mo malaman dun sa sagot na sa tanong mo. No? There's a yes or no. It's either yes or it's either no. So guys, eto na. Um, wala na tayong paligoy-ligoy pa, tutuklasin na natin dyan. No? Let's see what is the magical fairy messages represent what. So let's watch this. Okay, let's see what is the magical fairy messages. With the magical fairy messages, so there's a connect with the nature. So kailangan mo mag-connect, no? With the angel spirit, no? Sa ating gabay, ano? Kailangan mo rin na unwind. And there's a winter. The answer you need is here. So maaaring masagot na to sa taglamig. And of course, there's something, guys, with the be yourself. No? Basta maging uh, totoo ka sa sarili mo. No? Hindi mo kailangan ipeke, hindi mo kailangan may patunayan, no? Kailangan maging authentic ka sa sarili mo. Kung nasasaktan ka, um, natural lang yan. Kailangan mo lang talagang tanggapin na ganun talaga ang buhay. No? Okay, let's see what is the yin and your oracle card. And there's a change. No? Ini-encourage ka dito na kailangan mo na mabago. No? Kailangan mo nang maiba. No? Kailangan mo na magbago ng environment. No? Tulad ng sinasabi dito, no? Kapag ang lupa na iyong, um, kumbaga, ini-stayan, no? Kung ikaw ay mananatili dyan, hindi ka lalago. No? Kaya maghanap ka ng lugar kung saan mas malawak at mas maluwag, kung saan ka um, sisibol at mas lalo kang uunlad. Diba? There is something, guys, with a change, and of course, there's a third party. May third party talaga. No, it's either co-workers, family, or friends na talaga nakikialam dito. No?
And of course, guys, there is a something um action and courage. And encourage dito, kailangan mo mag-take ng action. Now, there's a new beginning coming in. What is additional messages? With an angel spirit, first synchronicities, represent what? Represent with the ready. No, kailangan mo na maghanda. No? And of course, there's a magician for manifestation. Na may mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest. Makukuha. No? And of course, there's something a teacher. No, there's a guardian. No, meron ditong gabay na maaring tumulong sa'yo. No, maaring meron ditong tutulong sa'yo, magtuturo sa'yo. No, there's a joy, magiging maligaya ka dito. May gabay ka, nag, may nasa-sense akong gabay mo ha. Kaso hindi ka nagpe-pay attention sa mga synchronicities or signs na binabatid sa'yo. No, maaring hinahatid sa'yo sa, sa, men, ng mensahe sa'yo sa panaginip, no, sa vision, sa intuitions. And there's a snakes, di ba? May ahas talaga, may traidor. Not what it looks like, no? Ibig sabihin, hindi to tulad ng inaakala mo at iniisip mo tungkol sa kanya. Ibig sabihin, kumbaga, ang ganda ng image mo sa kanya or image, parang iba yung tingin mo sa kanya, hindi niya magagawa yon or akala mo mabuti at okay ka sa kanya, pero yung pala, siya pala ang tumatraidor. There's a block, obstacle, di ba? Kaya punong-puno ng kamalasan at punong-puno ng problema ang iyong buhay at sitwasyon. And there's a feminine. Babae siya, ha? Ibig sabihin, babae itong naiinggit sa'yo or may kinalaman sa eksena na to. What is an angel's number? Represent what? May nasense ako na letter M, letter A, and letter C. No? And letter J. Oh. What is an angel's number? Ayun yung mga number, ayun yung mga, uh, mga letter na maaaring related dito, ha, sa babae na to. And there's a seven seven with a perseverance. So, kailangan mo magtiyaga. No? Kailangan mong hintayin yung tamang pagkakataon. Kumalma ka. There's need for a change of perspective of whatever has taken you over you now. If you want to succeed, you need to keep going down the road. You're only reach from um, the wisdom within, and then you just know what the right next step is. So, sa malalaman mo daw dito, ano yung mga susunod na hakbangin mo, basta magtsatsaga ka at makikinig ka sa, um, sa iyong mga gabay. Baguhin mo na ang iyong pananaw. Baguhin mo na ang iyong mga um, pinaniniwalaan, no? Ma- may mali ka ditong yakahaka. May mali kang iniisip dito na maaaring ngayon palang mata, matutugma-tugma mo na na baka siya yun, no? Kumbaga yung iniisip mo na siya, yung siya yun, pero iba pala. Yung, yung taong pinagkakatiwalaan mo, yung taong na ang ganda-ganda ng tingin mo, yun pala yung sumisira sa'yo nang hindi mo alam. Tapos yung taong na inaakala mo, hindi pala siya yun. Oo. May mali ka dito ng ano, iniisip. There is a Money Move Oracle deck.
There is a looking, see? Seek and you shall, you shall find. So, hindi mo makikita kung hindi mo hanapin. What have an eye for a beauty and cover hidden charm. So, see? Kumbaga malakas din ang charisma what at atake mo dito. Inggitin ka kasi. What lies beneath with the future? Okay, let's see. What is what lies beneath with the future? And there's a depression. Some of you nade-depress ka na. Nahihirapan ka na. Hindi mo na alam yung gagawin mo. No, ito yung pinakabagay na dapat mo matuklasan eh. No, na dapat mong malaman sa likod nito. No, parang nadidepress at nai-stress ka na sa nangyayari. And of course, ito yung gusto niya maala, gusto niya mangyari sa'yo. No, yung mahirapan ka. No? There's a shadow work represent what? What is a shadow work represent what? There's a the unknown. No? Surrender and curiosity and faith. Magtiwala ka, bitawan mo at pakawalan mo. Alamin mo yung bagay na dapat mong malaman. Pag nalaman mo na, then of course, mag-set ka ng boundary sa sarili mo at um, kailangan linisin mo yung mga bagay na nagsilbing balakid sa'yo. And there is a clarifying for a love situation. There is a fog's bind. When paths are unclear, spirit flows, sometimes leaving bridge, or bring light. So see, ibig sabihin dito guys, so minsan, na may mga bagay or liwanag dito na maaaring ibigay sa iyo, ipakita sa iyo. No, mag-iiwan na ba, ng bakas to. No, kahit na parang ang labo-labo ng sitwasyon, bibigyan pa rin ng kaliwanagan to. No, bibigyan ka ng tamang daan para malaman mo kung saan na patungo, no? Or ano yung uh, kailangan mong malaman at kailangan mong uh, maunawaan sa lahat na nangyayari. So let's see what is the clarifying for um, a life situation. For clarifying for a love, la, life situation. Clarifying for a life situation. And there's a hidden key. Put things together piece by piece to reveal the ha the bigger picture. No? Unti-unti nang ilalagay dito, no? At unti-unti mo nang makikita, no? Kung ano ba talaga yung kailangan mo malaman at kailangan mong ma maunawaan sa likod dito. No, ito yung ito yung ito yung susi eh. No, nakatagong susi na unti-unti nang mahihimay sa'yo, no, ipabahagi sa'yo. Tulad ng sinasabi ko sa'yo, 'di ba? Kaya ka nagkakaroon ng ganyang karanasan, nagkakaleche-leche sa love life, sa finances, no, at even sa kalusugan dahil no, merong um, gumawa ng sumpa o kamalasan sa'yo na, na, na hanggang ngayon bit-bit mo pa. No, yun yung kailangan mo maunawaan. No, there's a part of the life.
Let's see what is the path of the light. Represent what? And there's a sparkle. I transform fear into strength and release doubt from my mind. With faith in the goodness of the universe, I embrace and love myself as a soul, discovering the light and shine with me. Every challenge becomes an opportunity to step into my power and radiate the real of true self, no? Ipapakita sa ito kikinang ka bilang isang diamond, no? Kumbaga, hindi ka nila kaya pabagsakin, no? Kaya gumagawa sila ng eksena para sirain ka. No? Ngayon pa lang ibinabahagi na sa iyo na, na huwag kang matakot sa lahat na nangyayari. Bagkus, kailangan hanapin mo anong pinakaugat ng nangyayari sa buhay mo. Pag nalaman mo daw, nalaman mo yan at nasolusyonan mo yon, makakawala ka na, no, sa laso na eksena na to. So let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. With a pick a card, yes or no, here we come. Let's see, guys. Let's start with the number one. Kung sino yung nakapili na number one, ito na yon. For monthly gabay, ito na yung magiging sagot. There is a yes. No, number one, yes. Taking flight, uplifting, and peace with decision. No, bibigyan ka ng kapayapaan sa desisyon na gagawin mo. At tama. No, ang iyong gagawin, no? Makakala at makakawala ka na dyan. No, isa sa bagay na, na magpapa, um, laya sa'yo dito yung kailangan mong kumawala dyan sa sitwasyon ng lugar kung asan ka. No, nandyan ang toxic. No, number two, and there's a yes. Rising to the challenges, floating on the air, advance. So, so, so si pinapakita sa dito na una pa lang na maaari magiging matagumpay ka at makakapasa ka sa, sa pagsubok na ibinibaha, binabahagi sa iyo. No? Yung binigay sa yung pagsubok na to, magtatagumpay ka. Number three, there is a no. No, stuck inside your head, brain freeze, overthink it. No? Hanggang ngayon, hindi ka pa makarecover, nag-iisip ka, bakit ganito, bakit ganyan. Iwasan mo, tantanan mo yung kakaisip na negatibo. Hindi ka makakalaya dyan kung ganyan ang pananaw at iniisip mo. Baguhin mo yung perspective mo, baguhin mo na yung mindset mo. No? Tanggapin mo kung ano yung kailangan mo tanggapin, gawin mo yung dapat mong gawin. No? Kailangan mo yung i-encourage mo yung sarili mo na may mabago sa sitwasyon mo. No? Dahil uh, may maling sistema na maaaring na um, nasa paligid mo o maaaring may mga tao sa paligid mo na nag, um, kumbaga, gumawa ng maling sistema sa'yo. Na ganon. Kumbaga, kailangan ngayon pa lang putulin mo na, no? Alisin mo na para hindi na lumala pa. So guys, this is um, a monthly gabay for the month of July two thousand twenty-five for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat po for this wonderful reading.
So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasa go. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!